Sir, Konsehal Sir Manuel.
Ano yan?
<laughs> Di piyak yun, sir.
Well,
Sangkayasan mo gaya.
Ayun, sir.
manang kapirasaw?
25. Ayan, nandyan na si Sir Manuel.
Alam na.
Ay,
Diyan ka nung pesuwaro na.
one sir, dapay.
Dabay. Oh.
Ampay na pisaan.
Ha? Okay na lang.
Saan nung nga ate ko ah?
Ada silaw na aji kwayan, sir.
Ang kuryente diyan bitay, nagpaalag pa lang solar.
Oo, taltalon.
Ora di balay yung ay madi mo balayin.
Di balay iti
Balay yung mismo.
Siyempre, bumbilya ka talaga ata, silaw.
Uy. Ore rabi lang ti bumbilyan nyo.
Herrera Bilaan, pangmanungan mo. Ano manual, sino? Rangkulin na yung kuntay.
Tapos kasi ipakita mo din, di ko yan.
Hindi siyempre, kabis sa yung pakita ni sa John John.
Uy. Agito di muno na eh, talo.
Ah.
What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, babiyahe tayo papuntang Lupao, Nueva Ecija. At i-deliver ko na yung mga napisang sisiw dito na napalaki ko na. Yung iba, 12 days na mga Kanoypi. Yung iba, 6 days. Nandito sila mga Kanoypi, yung mga i-deliver natin. Nilagay ko na dito sa karton na dalawa. Bali ito, 13 pieces yung laman at itong isa, 12 pieces mga Kanoypi. 25 lahat yan. So nandito na mga Kanoypi yung mga sisiw. Oh. Ayan, masisigla lahat yan. Mamaya bibigyan natin ng pagkain dyan sa loob. So nandito pa yung iba. Ayan yung 12 pieces mga Kanoypi. Ayan. Mahaba na rin yung pakpak nila eh. Ayan. So, shoutout nga pala kay Sir Jubel Jimenez Kaluya na nasa Canada ngayon. At siya yung nag-order dito mga Kanoypi. Bale, di-deliver natin sa kanyang pinsan dito sa Lupao, Nueva Ecija. So, hindi pa ako nakarating doon. Hindi pa nakarating si Mia. Ngayon pa lang mga Kanoypi. At samahan nyo ako na bumiyahe papuntang Lupao, Nueva Ecija. Bali sa 7-Eleven daw kami magkikita nung pinsan ni Sir Jubel Jimenez Kaluya. Ayan, doon natin kakatagpuin yung pinsan niya para mabigay itong 25 pieces na Rhode Island Red na sisiw. Sana maparami mo yan, sir, sa inyong farm. Sana makarating din ako minsan dyan sa iyong farm. So sana magkita tayo pag uwi mo, sir, no? Thank you, thank you so much sa pag-avail sa mga sisiw na paninda ko. <laughs> Bale mga kanoypi, yung nandun pa na nakasalang sa incubator, hindi ko lang alam kung ilang pieces yung itlog na yon. Bale, antayin natin na mapisa at kukunin din ni Sir Jubel yung mga sisiw na yun na mapipisa sa incubator. So yan, lagyan ko muna ng pagkain saka natin talian mga kanoypi para may pagkain sila dyan sa loob ng karton, no? Nandito na tayo kay Mia mga kanoypi at nandito na rin yung mga sisiw na nakalagay na sa karton. Ayan na yung i-deliver natin sa Lupao, Nueva Ecija. Thank you, thank you, Sir Jubel Jimenez Kaluya sa pag-avail ng mga sisiw. Sana sir, marami pang mapipisa sa mga nakasalang sa incubator. At hopefully na magkita tayo pag uwi mo dito sa Pinas. No, para mabisita ko naman yung farm na paglalagyan mo nitong mga Rhode Island. Okay? Anong oras na mga kanoypi? Alas 10 na ng umaga. <laughs> Bali kasi may ginawa pa kasi ako sa mga decaled white mga kanoypi, pinutulan ko ng kanilang tuka. Kasi nga nagtutukaan yung mga decaled white mga kanoypi. Eh napanood ko sa YouTube kung paano agapan at anong solusyon sa mga sisiw na ganon na mga nagtutukaan. Yun nga, puputulan yung kanilang tuka para hindi na nila mapanakit yung isa't isa mga kanoypi, hindi masugatan yung mga manok na yon. So ganun yung gagawin natin, no? Samahan niyo ako na mag-deliver ngayon. Tara mga kanoypi. Pero daan muna tayo ng sentrum. Magpapagas muna ako kay Mia nang hindi tayo maubusan ng gas sa daan. Yan, sara ko muna tong gate. Let's go, let's go! Araw ng Sabado mga kanoypi.
Ayan, gas muna tayo dito sa sentro mga kanoypi.
Dahil piyo na yung baldo.
Full tank, unleaded. Wala pa naman ah.
Ay, 0.16 na lang. Ito naman. Bago sa susunod. Hindi na kami nasakay doon.
Ah.
Hindi na kami nasakay doon hanggat hindi ikaw ang nandun.
Oo. Bali, bumili din ako ng ano, mga kanoypi dito sa Villasis na ng Bitmin Pro. Tapos yung ano, yung Vetracin Gold. At yung ano, yung Thunderbird BB Star Booster. Yan. Yan yung kasama nung ano, mga sisiw na pinabili sa akin ni Sir Jubel Jimenez Kaluya. Ayan, mga kanoypi. So tara na. Biyahe pa tayo ng Lupao eh. Let's go, let's go. Nandito na tayo mga kanoypi sa bayan ng Rosales. Papunta na tayo ng bayan ng Balungao. Ang susunod doon, Umingan na. Malayo-layo pa tayo ngayon mga kanoypi. Pero mararating din natin yan, yung destinasyon natin. Alright. Sabi naman ni Sir Jubel, hindi naman natin kailangan na magmadali. Take your time, kanga niya eh. <laughs> Basta ma-deliver natin ang maayos. No, mga kanoypi. Alright? Let's go! Ayan, nandito na tayo sa boundary ng Balungao at Umingan. Ito na yung lugar ni Kuya Wilton eh. Ayan, nakalagpas na tayo doon sa pwesto ni Kuya Wilton. Shout out, Kuya! So, dire-diretso pa tayo mga kanoypi. Ayan, huminto muna ako saglit mga kanoypi. At mukhang pipikit na naman yung mata ko. <laughs> Grabe.
Ay. Bale, meron na lang tayong 14 kilometers mula dito sa pwesto ko ngayon papunta doon sa ano, sa 7-Eleven Lupao, Nueva Ecija. Ayan, 20 minutes na lang mga kanoypi. Nandun na tayo sa Lupao, Nueva Ecija. Alright, malapit-lapit na yon. Ga alas 12 na. <laughs> So tawagan ko muna yung kakatagpuin ko para hindi mainip na pag-aantay sa akin mga kanoypi, no. Tawagan ko muna mga kanoypi. Hello sir. Mga 14 kilometers pa mula dito sa akin ngayon. Nandito na ako sa ano, malapit na siguro sa Umingan, oo. Ah, nandiyan na. <laughs> Kababain mo sir. Asidegan ka 20 minutes lang na eh. Oh, sige garod sir. Ayan <laughs> mga kanoypi, nandun na daw sila sa ano, sa 7-Eleven sa Lupao. At shoutout sa'yo sir. Anong pangalan nun? Si Konsihal. Sana yung sinabi ni Sir Jubel? Si Konsihal Manuel Kaluya. Ayan. Shoutout sa'yo sir Manuel Kaluya, yung pinsan ni Sir Jubel. Yan. Alright mga kanoypi, let's go. Biyahe ulit. <laughs> Malapit-lapit naman na yan. Tara, tara, tara. Ayan, maligayang pagdating Nueva Ecija. Ayan. Nueva Ecija na tayo mga kanoypi. <laughs> Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Poblacion North. Hanapin na lang natin dito yung ano, yung 7-Eleven.
Ayan, hanapin natin si Sir Manuel dito sa ano, sa 7-Eleven. Saan kaya yung 7-Eleven dito? <laughs> Ay! Nakapasyal na naman si Mia dito sa ano, Nueva Ecija. Ayan, shout out Sir Jubel. Asan ka na 7-Eleven? Hindi kita makita. <laughs> Ay, nandito na mga kanoypi. Ayan. Nakakahiya naman, kanina pa sila nag-aantay dito. Sir, Konsehal, Sir Manuel.
Ayan, sir.
<laughs> Di piyak yun, sir.
Well, manang
Nang kaya sa magayam dyan sa.
Ayan, sir.
na nakapirasaw.
25.
No may busata pero magatang ka na ng pinakanin nata.
Ada ni, da sir, agadot ta.
Nyata klase ti kanin. Ay, Thunderbird.
Thunderbird niya. Wen.
Adi bukal-bukal.
Wen. Ajib ko, kaslabayuan nga iti style na.
Ay, baywan.
Wen, sir.
Ata tidamaw.
Ah, adi na, manual daw pa inaw ka.
Wen. Ore may sabul nga ako kasta. May sabulan.
Isa bol nga kastay.
Wen.
Oo.
Kano
Dumadakkel dan ore bayo tonton.
Manuala na ina, manong di may sa kastay alam.
Apan nga 50 may isa, 40, wen.
May sa kilaw. Wala ka pag. Tapos na may basta bayo ton down.
Diretso pa lang, sir.
Mga bulan.
Wen, no makita nga dadakkel dan.
Diretso pa lang.
Wen, ore kwanton is sarunoyin ta di bayo to.
ate ni ay kumalit pa painom tayo mo na.
Ay, ito. Nadarakto na.
Ata di may sanga kwa di kwa nataw eh.
Baka
Vitamins na, sir. Ayan, nandyan na si Sir Manuel.
alam mo.
Ay,
Diyan ka nung pesuwaro na.
wen sir, dapay.
Dabay. Oo.
Ampay napisaan.
Ha? Ang pinalag
Saan nung ngayati ka kwa?
Ada silaw na aji kwayan, sir.
Ang kuryente diyan bidya, nagpaalak pa lang solar.
taltalo.
Ora di balay yung ay madi mabalain.
Di balay iti
Balay yung mismo.
Siyempre, bumbilya ka talaga ata, silaw.
Uy. Ore rabi lang ti bumbilyan nyo.
Orera bilaan, pang manual. Pang manual,
Oh.
Ragkulin na yung kuntay.
Tapos kasi di pakitam din, di ko yan.
Hindi siyempre, kapis sa di pakita na siya dyan, John.
Uy. Agito di muno na eh, talo.
Ah, ragkulin.
Ijay.
Lakay nung dahil ito na.
Wala, sobre ah. Wala ko lang.
No, damdama sir, no tadya kay balay yon. Kuha niya na ganun paginanan nyo lang basit. Tapos, mangkanaw kay ti asukar, ganda dom. Painuman nyo tagaysa. Ore, painuman nyo kasa. Ikuha ti basaw.
Ay, sira.
Uy, painuman nyo.
Ay.
Tano makwati stress da nga eh.
Oh. Eh, tadalak ko naman kaya din
Tadakkel dan?
Eh, pagtara ka na pwede kami na dati kwanta di farm.
Un sir.
Kaya umuturin di dyan, dati generator kami eh.
Naipakita na gal kinya ka di ko ano, send na kinya di video.
Eh, ay, oo.
Eh nalawa, naglawa nga pagkuhan na.
At ano di mano mi native lang kami.
Un sir.
Di kailangan abali mga lahi.
Un. Eh nagko kami nagiti dagi kuanan itlog na dagi manok ko nga Rhode Island nagitoy.
Bigay lang.
Uwin. Tapos nagiti breeder ko inlako kon sir.
Adi ko man niya.
Uwin.
Naudi na lang na
Naudi na kano nga ko, naudi na nga namuha na di ko.
namuan.
Nabuya di <laughs> YouTube ko.
<laughs> Lalo na.
Ayan, Kuya Jubel, nandito na si Sir Manuel eh.
<laughs> Kain sir.
Anong masasabi niyo, sir?
Nandito na yung kwan, pinadala mong sisiw kay kwan, kay Kuya Ruel.
Kanoypi. <laughs> Ay, sir, aji kagayam.
Ruel.
Yung sticker.
Ay, wait. Duwa mata malangay ito nga.
Ayan, bibigyan daw natin eh.
Kaya dalawa lang.
Ayan. Ayos na, sir.
Ngayon mo sa motor mo ko.
<laughs> Thank you, thank you, sir.
<laughs> Okay.
Adayo pa dyan kanya ito, sir?
8 kilometers pa. Ito.
Mano spy, sir? Mano nga kilometers?
Ito, mga pito.
Ito? Oo. Eh, no, sumangpot to ano ko pang kaminto di farm, no?
Uwi na ako.
Ajay ang kau.
Uwi ka.
Oo, sir.
Sakti ko na.
Ay, caretaker.
Uwi ka ba dyan? <laughs>
Oray ito no ko ah. No, aja may kadwa. Oray diretsok to dyan yun, tano ko ah.
Oy.
Mabay mo lang tao, minuuray na kalaptan na.
Uy. Jay
May salvasyon siya dyan, nakamabukaw dahil.
Barista.
Barista.
Iya.
Ayan, uuwi na sila Sir Manuel. Anong pangalan niyo, sir?
Henry, shout
Henry, ayan.
Ay, Henry.
out mga pinsan ko dyan. San, Ibag, sa Canada.
<laughs> Shout out. Ayan.
Oh, sa kay Ate Linda, Kuya Levi, Ate Lolo. Sa Las Vegas naman, Makmak, Jinky, at kay Marco, sa aking asawa, Merlin Galuya, mga anak ko, Linlin, Cielo, at Dandan, at sa aming EBC, EBC Rodilio Barceros, sa aking mga kasama ng mga barangay.
Ayan, lahat na. Yun.
At di ko na babanggitin na isa-isa, mga BHW.
Sa aking kapatid, si Carlito Kaluya, at pinsan ko Romeo Kaluya.
Ayan.
Yan, thank you.
Thank you, sir. Thank you, Sir Manuel.
Okay.
Thank you, thank you. Ingat, ingat, sir.
Ay, lakas pa lang di pala imaw.
Sila
Basta, ay painuman nyo, sir.
Right.
Ora doon nyo lang dyan, sukar na tanong ko. May ka-stress daw.
Okay. Thank you, ah.
Sige, sir.
Ingat.
Ingat din. Ayan. Ayan, mga kanoypi. Pauwi na tayo. Pabalik na tayo ng Urdaneta. Maraming maraming salamat kay Sir Manuel at kay Sir Henry na nagantay sa akin. Pasensya na, sir, dahil nalate ako ng dating. At maraming maraming salamat din kay Sir Jubel Jimenez sa pagbili ng mga sisiw ko na paninda. Thank you so much, sir. Next time ulit. At yung second batch, i-deliver ko na doon mismo sa ano, sa lugar nyo. Sa farm nyo mismo. <laughs> Para makita ko yung farm na paglalagyan nyo ng mga Rhode Island. Alright? So tara mga kanoypi. Biyahe na tayo. Ayan, paalis na tayo dito sa Nueva Ecija. Welcome, Pangasinan! <laughs> Umingka na tayo mga kanoypi. Ayun, may pasahero tayo. Saan kayo, madam?
168 po.
168. Sige, sir. Ha? 168. Thank you. Ayun, kumita tayo ng 40 mga kanoypi. Buti na lang may na-pick up tayo dyan sa Bahag.
Let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. Nakita nyo naman na nakapamasada pa tayo ng dalawang pasahero. At nandun ako sa bahay kanina, nakita ko pa sila Rinyan, sila Bentong, Luis. Ayan, kasabay ko na silang umuwi. Pero si Rinyan nagpaiwan doon sa mga barkada niya. So nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Papahinga lang ako. Tapos manananghalian. Mamaya mamamasada pa ako. Tignan natin kung makapamasada pa tayo, no? Alright. Kain muna ako. Nagugutom na mga kanoypi.